Akala nila libing lang ang pupuntahan nila. Pero nung maligaw sila sa baryo na di nakikita sa mapa, nalaman nilang may mas malalim na nililibing doon, ang lihim ng mga aswang. Ama't anak na naligaw sa baryo ng mga aswang. Sa gitna ng ulan at dilim, binabaybay ni Mang Isko at ng kanyang anak na si June ang kagubatan ng probinsya ng San Bartolome. Galing sila sa libing ng kamag-anak sa kabilang bayan, ngunit naligaw sa di kilalang daan. Nako, Tay, parang paulit-ulit lang tayo sa daan. Napalingon si Mang Isko. Huwag kang maingay, anak. Malapit na tayo. Pero ang totoo, kanina pa rin siya kinakabahan. Wala na sila sa mismong highway. Maya-maya, may lumitaw na baryo sa gitna ng kakahuyan. Madilim, tahimik, at tila abandonado, maliban sa iilang bahay na may ilaw mula sa gasera. Wala silang signal, wala ring ibang madaanan, kaya nagdesisyon silang humingi muna ng tulong. Sa unang bahay, isang matandang babae ang bumungad. Malayo pa ang sibilisasyon dito. Pwede kayong magpalipas ng gabi, pero huwag kayong lalabas kapag hating gabi. Nagpasalamat si Mang Isko, pero may hindi siya maipaliwanag. Bakit parang napakalamig ng paligid? Bakit parang walang ibang tao sa baryo? At bakit parang may matang nakamasid sa kanila mula sa dilim? Pagsapit ng alas dose, nagising si June sa mga ungol sa labas. Tay, may naririnig akong parang umiiyak. Humiga ka lang anak, huwag kang gagalaw. Pero huli na, may kumalabog sa bubong. Mula sa bubungan, narinig nilang may kumakaluskos na tila mga kuko.
Pagdungaw ni Mang Isko sa bintana, nakita niya ang isang nilalang na may mapupulang mata, mahahabang kuko, at mabangong dugo sa labi. Aswang. Biglang nagkagulo sa labas. Mga nilalang na hugis tao ngunit baluktot ang katawan. Ang mga matatanda sa baryo, hindi pala tao. Puro aswang. Nagkubli ang mag-ama. Tinakpan ni Isko ang bibig ng anak. Nagtago sila sa ilalim ng sahig. Doon nila nakita ang mga bakas ng buto, bungo, at mga basang laman ng tao, mga naunang naligaw. Sa tulong ng lumang mapa na nakita sa bahay, tinakasan nila ang baryo kinabukasan. Halos magtakbuhan sila sa gubat, sinundan ng impit na tawa ng mga aswang. Hanggang ngayon, hindi nila alam kung totoo ang lahat ng yun o bangungot lang. Pero isang gabi, may kumatok sa bahay ni Mang Isko. Pwede po bang makitulog? Nawala po kami sa daan. Ngumiti si June. Diyan kami nagsimula. Wakas.